Hi mga kapusa, gawa tayo ng sinigang sa salmon sa ulo. At mahilig kasi ako sa mga ulo. At ayan, ito mga sangkutsa natin. Uh, luya, bawang at sibuyas. At meron tayo dito dahon ng kangkong, okra, kamatis at gabi. Yan kasi mga gusto kong mga gulay. Kasi syempre maglagay ka ng gulay, hindi mo na makakainin. At ito, magpainit na tayo ng mantika. At pag mainit ng mantika, lagyan natin ng luya. Yan, maggisa tayo ng luya, bawang, at isama na natin yung, ano to, sibuyas. Kalimutan ko pa. Sorry. Isama na natin ang kamatis. Asan ka na kamatis? Lumabas ka kamatis. Ito, ito, ito. Ito na ang kamatis. Masarap pag igigisa rin yung kamatis eh. Para pag nalutong-luto yung kamatis, yan yung pampalasa natin. Pampaasim ng konti. May konting asim pa siya. Yun. At ayan, halu-haluin natin hanggang sa mangamoy. Masarap yan pag nangangamoy eh. Pag yung nagsama-sama yung mga yung ginigisa na yan. Masarap, sarap. Kayo ba masarap? Siyempre masarap, kailangan masarap-sarap yan eh. Kasi ang kakain yan masarap. At yan, lagyan natin ng tubig. Nasa sa inyo na yan kung anong amount yung ila- gusto nyo ilagay. Kasi sa akin, ilan lang kami kakain. Kaya konti lang yung ano. At hindi ko na pinatagal, hindi ko na pinakulo. Nilagyan ko na ng sili para pag kumulo, maanghang-anghang na siya. Mahilig kasi ako sa maanghang. At ito, lagyan na natin ng paminta. Ay, ayaw pumatak. Meron yan, promise. <laughs> Hindi lang kita, pero meron talaga. At ito, salt. O, diba? Pag gusto nyo na maalat-alat, eh, taktak nyo lang para magkasakit kayo sa bato. <laughs> At at at, kumulo na. Pag kumulo na, isunod natin yung gabi. Mas gusto ko yung gabi. Masarap. Kaya mas maunang maluluto ang gabi kaysa sa, ano, sa isda. Kasi mas matagal lutuin yung gabi. Yung pag nilagay natin yung isda agad, o edi luto na isda, yung gabi hindi ba ang tigas pa, edi mag ha, watak-watak. At ayan, lagyan natin ng sinigang sa miso. Wala ko yung pinaka-original sa miso. Hindi ako nakakita. At ito, at lumambot na nga yung gabi at ilagay na natin itong salmon, ulo ng salmon. At lagay na rin natin ang okra. Kasi mabilis lang naman maluto ang isda, kaya isama na natin ang okra. Eh, nasa sa inyo kung gusto nyo na mas malambot na okra o matigas-tigas o mahilig kayo sa matigas.
At pag yan, naluto na lahat, ilagay na natin ng okra. Ah, okra. Sorry. Ano pala? Kangkong. Saglit-saglit lang yung kangkong. And then, pagkatapos niyan, eto na, kainan na. Thank you for watching mga kapusa. Salamat!